Noong June 20, 2024, inakusahan ng Pilipinas ang China's Coast Guard ng paglulunsad ng brutal na pag-atake gamit ang bladed weapons. Ang insidenteng ito na naging hudyat ng mas lalo pang pagtindi ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China ay may potensyal na magdala sa mundo sa isa pang pandaigdigang labanan. Katropa, welcome back sa Gazebo. Sa video na ito ay ilalahad natin ang mga detalye hinggil sa insidenteng ito. Ano kaya ang posibleng motibo ng China sa likod ng pag-atakeng ito? At ano ang magiging implikasyon nito para sa United States na may Mutual Defense Treaty sa Pilipinas? Ang konprontasyon ay naganap malapit sa Ayungin Shoal sa pinagtatalunang Spratly Islands habang nagsasagawa ang Pilipinas ng resupply mission sa mga sundalo nito na nakaistasyon sa nakasadsad na BRP Sierra Madre. Makikita sa footage na inilabas ng Philippine military ang paglalabas ng mga Chinese Coast Guard officers ng mga palakol at iba pang matatalim na kagamitan laban sa mga sundalong Pilipino. Tinawag ito ng Maynila bilang isang barbaric act at tahasang pambabastos sa mga sundalong Pilipino. Ang insidenteng ito ay nagtaas ng alarma sa international community dahil ito ay nagmamarka sa pagbabago ng taktika ng China sa pinagtatalunang teritoryo. Ang paggamit ng bladed weapons at ang agresibong pagsakay sa naval vessel ng ibang bansa ay mga aksyon na hindi pa nakikita sa salungatang ito hanggang ngayon. Defensive ang naging official statement ng China hinggil sa insidente sa South China Sea. Sa isang regular briefing sa mga reporter, hindi direktang tinugunan ng China's Foreign Ministry spokesman na si Lin Jian ang mga alegasyon ng Pilipinas tungkol sa mga naval vessel nito na sinira ng mga Chinese Coast Guard na naglabas ng mga patalim at naghagis ng tear gas. Sa halip ay muling iginiit ng spokesman ang pag-angkin ng Beijing sa Ayungin Shoal na kilala bilang Renai Reef sa China. Anya, ang operasyon ng Pilipinas ay hindi talaga para sa humanitarian supplies dahil hindi lamang construction materials ang dala ng mga naval vessel ng Pilipinas, kundi pati na rin ang mga smuggled weapons. Dagdag pa niya, sinadya rin ng Pilipinas na banggain ang mga Chinese vessel, magsaboy ng tubig at maghagis ng mga bagay sa mga Chinese law enforcement personnel.
菲方一再声称运补的是生活物资，但实际上一直在偷运建筑材料，甚至武器弹药。
企图长期侵占仁爱礁。
Higit pa rito, pinabulaanan ng China's Coast Guard ang salaysay ng Philippine military tungkol sa insidente at sinabing, sinadya at mapanganib na nilapitan ng mga naval vessel ng Pilipinas ang mga Chinese ship sa hindi propesyonal na paraan, kaya napilitan silang magsagawa ng boarding inspections at forced evictions. Ang mga pahayag na ito ay sumasalamin sa paninindigan ng China sa insidente at sa mas malawak na pag-angkin nito sa South China Sea. Gayunpaman, itinatampok din nila ang matinding kaibahan sa pagitan ng mga salaysay ng dalawang bansang sangkot sa salungatan na lalong nagpapagulo sa sitwasyon. Ang insidenteng ito ay ang pinakabago sa isang serye ng mga lalong tumitinding konprontasyon sa resource-rich at strategically important waterway na ito. Ang China ay tila gumagamit ng bago at mas agresibong mga taktika na tila kalkulado upang subukan kung papaano tutugon ang Pilipinas at ang pangunahing kaalyado nito, ang United States. Inaangkin ng China ang soberanya sa halos lahat sa South China Sea, kasama na ang karamihan sa mga isla at sandbar sa loob nito, maging iyong mga daan-daang milya ang layo mula sa mainland China. Unang beses na may nangyaring ganitong insidente kung saan ang mga Chinese maritime law enforcement ay sumakay sa Philippine naval vessel. Ayon sa international law, tinatamasa ng mga vessel na ito ang tinatawag na sovereign immunity at ang kilos na ito ng China ay maaaring ituring na isang act of war. Sa isang news conference, sinabi ng matataas na opisyal ng Philippine military na ang mga Coast Guard officer ng China ay iligal na sumakay sa mga rubber boat ng Pilipinas, nagnakaw ng pitong disassembled rifles, nanira ng outboard motor, communication at navigation equipment, at nanguha ng mga personal cellphones ng Philippine personnel. Sinadya nilang tusukin ang mga rubber boat gamit ang mga kutsilyo at iba pang matatalim na kagamitan. Ang act of aggression na ito ay inihalintulad sa gawain ng mga pirata, sapagkat ang mga pirata lamang ang kilala na sumasakay, nagnanakaw at sumisira ng mga kagamitan at ari-arian ng isang barko.
We saw in the video how the Chinese even threatened our personnel by pointing their knives at our personnel.
Ang mga implikasyon ng insidenteng ito sa South China Sea ay malalim para sa United States na may Mutual Defense Treaty sa Pilipinas. Ang pinakabagong insidente ay nagmamarka sa unang pisikal na sagupaan sa pagitan ng dalawang bansa mula nang magkaroon ng bisa ang isang bagong batas sa China na nagpapahintulot sa Coast Guard nito na hulihin ang mga dayuhang barko at ikulong ang mga tauhan na pinaghihinalaan ng trespassing sa loob ng 60 araw nang walang paglilitis. Ang Pilipinas at United States ay nagkaroon ng mas malapit na ugnayan nang pirmahan ng dalawang bansa ang 1951 Mutual Defense Treaty.
Ang kasunduang ito ay nagsasaad na ang magkabilang panig ay tutulong sa pagtatanggol sa isa't isa kung alinman ay inaatake ng isang ikatlong partido. Nanindigan ang United States kasama ang kaalyado nito, ang Pilipinas, at kinokondena ang dumarami at irresponsableng aksyon ng China.
I want to be very clear. The United States defense commitment to the Philippines is ironclad. Any attack on the Filipino aircraft, vessels, or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines.
Noong 2016, isang international tribunal sa Hague ang nagpasya na pabor sa pag-aangkin ng Pilipinas sa landmark maritime dispute at ang China ay walang legal na batayan upang igiit ang historical rights sa karamihan ng South China Sea. Gayunpaman, binalewala ng Beijing ang desisyon at lalo pang pinaigting ang maritime territorial claims nito. Ang mga tauhan ng Pilipinas sa mga rubber boat ay elite forces na nagmula sa Navy Special Operations Group. Hindi sila gumanti sa mga Chinese dahil in-exercise nila ang restraint na malamang ay direktang utos upang maiwasang lumala ang sitwasyon. Tila sinusubok ng China ang Manila at Washington para alamin kung saan eksakto ang red line. Nais nilang makita kung hanggang saan handa ang United States na ipangako ang security commitment nito sa mga Pilipino. At syempre, hindi naman tanga ang Beijing para hindi isaalang-alang ang posibilidad na ang lahat ng kanilang aksyon ay magpapalala sa sitwasyon. Ngunit tila iyon ay isang sugal na napagpasyahan nilang gawin sa huli. Ngayon, alamin naman natin ang mga international reaction at ang analysis ng mga eksperto sa insidenteng ito. Ang US Secretary of State na si Antony Blinken ay nakipag-usap kay Philippine Foreign Secretary Enrique Manalo para talakayin ang mga aksyon ng China sa South China Sea. Binigyang diin ni Blinken na ang mga aksyon ng China ay sumisira sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon at binibigyang diin ang ironclad commitment ng United States sa Pilipinas sa ilalim ng kanilang Mutual Defense Treaty. Inilarawan ni Dr. Hasim Turker, isang geopolitical expert, ang South China Sea bilang isang nexus ng kaguluhan at tunggalian. Binigyang diin niya ang strategic importance ng rehiyon na kumikilos bilang isang mahalagang conduit o daluyan na tumatanggap ng higit sa one-third ng pandaigdigang maritime traffic.
The main issue is here great power competition between China, Russia, and United States. And I believe that we are entered to the era of great power competition.
Nagbabala ang United States at Vietnam laban sa banta o paggamit ng puwersa sa pinag-aagawang South China Sea.
Sinabi ni US President Joe Biden at ng Communist Party Chief ng Vietnam na si Nguyen Phu Trong na ang mga pag-aangkin sa strategic waterway ay dapat ayusin sa ilalim ng international norms. Hinihimok ng mga ASEAN leader na ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng dialogo sa halip na pagbabanta. Ang panawagang ito ay naganap isang araw matapos ang sagupaan sa pagitan ng mga barko ng Chinese at Philippine Coast Guard malapit sa pinag-aagawang shoal sa South China Sea. Iminumungkahi ni Hugh White, isang political pundit, na ang tyansa ng digmaan sa pagitan ng United States at China na magsisimula sa paligid ng Ayungin Shoal ay ngayon marahil kasing taas ng tyansa na magsimula ang isa sa Taiwan Strait.
The issue about Taiwan, the issues we're seeing in the South China Sea, there's something much bigger even than Taiwan underlying those. And this is which is going to be the primary power in East Asia for the remainder of this century.
Binanggit niya na nitong mga nakalipas na buwan, bilang tugon sa tumitinding pagkilos ng China, ang United States at mga kaalyado nito ay mas nadala sa paligsahan bilang suporta sa Pilipinas. Ang insidenteng ito ay nagsisilbing paalala ng pabago-bagong katangian ng geopolitical conflicts at ang maselang balanse ng kapangyarihan na umiiral sa South China Sea. Habang patuloy na tumataas ang mga tensyon, patuloy na magmamasid ng mabuti ang international community upang makita kung paano lalaganap ang sitwasyon at kung ano ang mga implikasyon nito para sa kinabukasan ng strategic waterway na ito. Ang kamakailang sagupaan sa pagitan ng Pilipinas at China ay nagmamarka ng mas lalo pang pagtindi ng tensyon sa South China Sea at ang tugon ng international community, partikular na ang United States, ay magiging mahalaga sa pagtukoy ng katatagan at kapayapaan ng rehiyong ito sa hinaharap. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, ano ang pinakamabuting gawin ng Pilipinas laban sa ginagawang panghaharas ng China? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So that's it. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood and see you next time!